So guys, okay yung sahod niya. Natuwa nga ako kasi sabi ko, parang madali ako makaipon ng pera. Good morning, guys! Isang magandang magandang umaga sa inyong lahat na angel at sa mga tulog pa dyan. Gising na kayo. Guys, ngayong araw ay papasok na ako ngayon sa ating trabaho. May kukwento ko sa inyo saglit na my angel. Di ba may trabaho ako from 7 to 3 o'clock ng hapon or 7 to 2? Guys, actually may nakuha sana akong trabaho ng panghapon from 4 o'clock to night. Basta to night hanggang matapos yung trabaho ko sa kanila. Parang assistant. So guys, okay yung sahod niya. Natuwa nga ako kasi sabi ko, parang madali ako makaipon ng pera at makabili ako ng pamasahe pa uwi ng Pilipinas. Kaya lang, my angel, nung nag-try out ako ng mga ilang araw, na-realize ko na malaki talaga yung sasahurin ko. Kaya lang, baka hindi kayanin ng aking katawan, ng aking body. My angel, yung trabaho na yon ay stay in. Pero ina-allow niya ako magtrabaho sa umaga. Ang start ng trabaho ko sa kanya ay from 4 o'clock nga hanggang matapos yung trabaho ko sa kanila. So may sariling room doon sa bahay niya. Pero nung pumunta ako doon, hindi ko matatawag na room ba talaga yon. Pero room talaga, kaya lang marami mga nakatambak. Yung apartment niya guys ay simple lang siya. Hindi ganun kalaki sa mga nalilinisan ko. Kaya lang my angel, open po yung kitchen niya. Ako kasi guys, alam nyo naman na nagtatrabaho ako sa umaga, di ba? So kailangan kong kumain and also kailangan ko mag-rest din. Ang pagkain, yun lang yung ating energy source para ang ating katawan ay gumana. Tapos, my angel, nung diniscuss namin yung mga pagkain na lulutuin ko sa kanya, egg, tomato, yung mga simpleng pagkain na mga healthy food na hindi katulad sa mga pagkain natin. Sila kasi sa tinapay, sa mga tomato, mga cucumber, mabubuhay na sila doon. So, pag ako, nagluto ako doon guys, mangangamoy ang buong apartment kasi nga open siya eh. Open talaga yung apartment niya, walang harang yung kitchen. So, ito na nga, my angel. Nag-propose ako sa kanya. Sabi ko, gusto ko magtrabaho sa'yo. Alam ko na kailangan mo ng stay in. Pero, sabi ko, pwede ba ako mag-request sa'yo na hanapan mo ako ng studio or room na kahit maliit lang or garsonera na sobrang liit, basta nandun na lahat, na pwede ako magluto ng pagkain ko. Naisip ko kasi guys, Na sa umaga or sa gabi, pagtapos ko kahit alas 12 pa yan, gusto ko may sarili akong space na pwede ako magluto ng maramihan, tapos ire-rep ko na lang. Tapos anytime, iinitin ko na lang ganun. Kasi ganito naman yung sistema dito pag nagtatrabaho dito. Kaya lang, my angel, ayaw niyang pumayag kasi gusto niya talaga ng stay in. Gusto niya kasi may mag-a-assist sa kanya sa lahat, sa everything. Yung abutan ka ng mga damit, lahat, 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 lahat. At saka may isa akong babantayan na aso na parang anak na niya. Yun nga lang, my angel. No, maganda sana. Kaya lang, kung gano'n naman na papasok ako sa umaga ng 7 to 3, na sabi niya kasi sa akin, Angel, pagpasok ko sa umaga, before ako pumasok, kailangan nag-prepare na ako ng pagkain niya, mga kailangan niya. So, yun. So, pag uwi ko naman, yun, mag-start na ako ng 4 o'clock. Paano ako makakapagluto, guys? Hindi ako basta pwede magluto dun. Kasi pag nagluto ako ng ano, mangangamoy. Ayaw niya nang, basta malinis siya sa bahay eh. Tapos minsan, kasi di ba nag-part-time ako sa kanya, umuwi siya minsan ng madaling araw. So sabi ko, paano kaya yun? Umuwi siya ng madaling araw. Eh, maaga ang tulog ko kasi nga maaga din yung pasok ko. Yun, my angel, dahil ayaw niyang pumayag doon sa ano ko. Sabi ko naman sa kanya, kahit alas 12 ka pa yan, alauna ako matapos ng trabaho sa'yo, magtatrabaho ako. Basta mahalaga, pagtapos ng trabaho ko, may sarili akong space na tutulugan, tapos makakapagluto pa ako. So, yun, my angel. Kaya napag-isipan ko, sabi ko, malaki nga ang sahod ko, pero malaki nga ang sahod natin, pero ang mangyayari ay maaano ang katawan natin. Kulang ka sa tulog, kulang ka sa kain. Baka maya-maya niya naglalakad na tayo sa kalsada, nagaganyan-ganyan. <laughs> Kaya sabi ko, my angel, hindi to para sa akin. Malaki man, pero kung magkakasakit man ako, paano yung mga bata? So, andito na tayo sa trabaho ko. Kung sana binigyan niya ako ng option na bigyan niya ako ng sarili kong space, kahit maliit lang. Naku, kakagatin ko yun. Kahit sabihin alauna pa ako, basta may sarili akong matutulugan. Kaya lang, ganun talaga, my angel. So, maghanap na lang tayo ng iba. Ganun talaga ang buhay. Ayaw ko naman isacrifice yung ano ko. Ay. So, ayoko naman guys isacrifice yung aking katawan kasi pag nagkasakit ako, paano na? So, my angel, ano yung opinion nyo sa ano ko ngayon, sa vlog? Comment down below.